Ayan mga kalutong bahay, yung mga tanim kong kamote. Ayan. Dinami-damihan ko na. Kasi yung sinubukan kong dalawang planggana lang, okay na okay. Ang dami akong na-harvest na laman. Pwedeng pwede pala. Ayan, yung aking mga tanim pa dyan. At ayan. Ayan siya, oh. Yung mga tanglad. Ang ganda. Kasi alaga yan, nililinisan ko yan. Walang patay na dahon. Ayan. O, di ba ang ganda? Tanglad. Ayan siya. Yung aking money tree sa dulo. O, di ba ang ganda? Yung rubber tree, ang laki na ng puno. Ayan. At may bulaklak pa doon na hindi nawawalan ng bulaklak. At ang palaya na, na may bunga na siya. Ayan. Isang puno lang. Pero yan, tatlo na yan. Pagsabay lumaki, apat pala sila. Meron isang tumikuskos doon. Pwede na isang gulayan yan. Ayan. Meron pa dito. Bell pepper. Ayan, yung bell pepper. Dito naman may nakatanim akong French beans. Dito sa mga bakanting paso, mayroon na yang nakatanim. Sana tumubo. At ayan, dito, banda sa tanglad. Basta hindi siya natanggalan ng mga patay na dahon, ganyan siya. Pangit tignan, di ba? Ayan yung aking pangkumpos na palay. Lagi ko lang ginugupitan, tutubo. Tapos iniipon ko, pampataba din yan. Diba? Ayan yung kamote na may luya. Ayan, katulad dito na malaking puno ng aking tanglad. Ayan siya, yung itsura kapag hindi pa nalinisan. Next na yan. Ayan. Dito, kasi mas mabilis dumami ang tanglad kapag nililinisan. At saka ang ganda tignan, hindi katulad niyan. Kapag hahayaan lang yan, lalo pang papangit yan. Yan siya. Diba? Ibang-iba talaga doon sa nilinisan na. Ayan, pero tatlong puno na lang yan. Ayan o. Ayan. Kamote pa dyan. At dito naman, tinry ko magtanim ng patatas. Ayan, dalawang planggana. Ayan, at dito, French beans. At ito ang aking patula na matagal na to. Pero sige pa rin. Lagi ko lang ginugupitan sa lumang sanga. Pagtubo ng panibagong sanga, ayan, mamunga ulit siya. Ayan o, marami na rin mga maliliit dyan. Dito sa, saan na ba? Ayan, at meron dito malaki-laki ng konti. Ayan, malapit na bumuklat yung bulaklak. Ayan. Tingnan nyo yung puno niya. Oh. Ayan.
Matanda na. Ayan, parang kahoy na siya. Dito yung bagong tanim doon sa pinabunga ko. Diba green na green yung puno basta bata pa. Ayan, pero yan, pinagsama-sama ko na silang pagapangin dyan sa aking maliit na bahay-bahay. Ayan. At dito, nakaready na yan sa aking pichay. May napatubo na ako. Ayan dito. Ayan. Oh. Ayan siya, oh. Ang ganda na ng tubo niya. Ayun. At saka mayroon pang litos dyan. Ayan, konti pa lang yung tumubo. Ayan o, yung sa dulo, ayan, konti lang tumubo. Itong pichay talaga ang mas maganda kapag ano, parang tutu-, parang tutubo lahat yung mga buto. Ayan. At dito naman, may kinalbo kong talong kasi inubos ng ibon yung dahon. Ayan, katulad niyan, no. Yung itsura ng dahon sa aking talong. Ayan. Ayan, nagkaganyan. May bagong ampalaya dito. Bagong tanim kahapon. At ayan, may sayote. Ayan, di ba? Ayan yung aking mga kamuting talbos. Ayan. Kaka-harvest ko lang kahapon, kaya ganyan. Mga, after mga three days niyan, ang gaganda naman nila. Mabilis lang kasi. Ayan dito, may bago akong tanim dyan. Sigarilyas at saka French beans. Diniretso ko na sila. Hindi ko na pinatubo tapos saka ilipat. Mas maganda yung diretso kasi para hindi siya ma, ano ba, um, sa Bisaya ba, ma-south. Sanay kasi sa probinsya na basta pag mga sitaw, direct yan. Hindi pinapatubo muna tapos saka ilipat. Ayan, di ba? Thank you for watching, mga kalutong bahay.